Inihalintulad ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senadora Grace Poe sa kanta ni Gary Valenciano na di na natuto ang pamunuan ng Ninoy Aquino International Airport at NAIA at ang Department of Transportation dahil sa panibagong aberya kahapon ng mga flight operation dahil sa naranasang brownout sa NAIA Terminal 3 simula ala-1 na madaling araw hanggang alas 8:54 ng umaga. Dismayado na naman si Poe sa panibagong aberya kung saan libo-libong pasahero na naman ang naapektuhan dito. Aniya, hindi na natuto ang DOTr at NAIA sa mga nakaraang aberya at naulit na naman ito kahapon na maraming flight operation na naapektuhan. Iginiit ni Poe na hindi katanggap-tanggap na sa tuwing may brownout ay tatanggapin na lang na maantala ang buong sistema ng airport at biyahe ng publiko. Punto ng mambabatas, ang naturang insidente nagpapakita lamang ng panibagong kabiguan sa airport system na nagdulot ng matinding abala sa mga biyahero. Pinuna rin ng mambabatas ang kawalan ng kahandaan ng NAIA dahil ng kawalan ng gumaganang air condition sa maraming bahagi ng paliparan na hindi lamang nakakabahala, kundi ito ay pwedeng banta rin sa kalusugan ng mga matatanda, lalo na ngayon na sobrang init ng panahon. Sarado rin ang ilang mga restaurant sa paliparan dahilan na nagtiis sa gutom ang ilang pasahero bago dumating ang tulong pagkain mula sa paliparan.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.